ngayon ay ang araw ng Sabat. Banal na araw ito kapag tumatanggap tayo ng biyaya mula sa Diyos. Sa Sabat na ito, hayaan ninyong magbahagi ako ng Fragrance of Zion bago mag-aral ng salita ng Diyos. Isang manunulat ang nakatanggap ng imbitasyon mula sa kaibigan niyang direktor sa teatro. Lagi niyang iniisip na malaman kung paano nagtatrabaho ang kaibigan niya. Kaya naglaan siya ng oras at dumating sa teatro ng medyo maaga kaysa sa takdang oras na dapat naroon siya. Tumingin siya sa paligid ng teatro. Masikap na nagsasanay ang mga aktor sa entablado. Pero may isang aktor sa isang sulok. Di siya nagsasanay ng linya. Pero mabilis na nagbukas ng tablecloth at pagkatapos ay tinutupi ito ng maayos. Ginawa niya iyon ng paulit-ulit. Nagtatakas sa kanya, tinanong ng manunulat ang kaibigan niya. Aktor din ba siya? Oo, aktor siya. Bakit di siya nagsasanay ng kanyang linya? Ilalagay lang niya ang tablecloth at tinutupi ng paulit-ulit. Di niya kailangan magsanay ng linya. Ang kailangan lang niyang gawin sa entablado ay lumabas at maglagay ng tablecloth sa mesa. Ah, Okay. Naging interesado ang manunulat sa ekstra at pinanood siyang mabuti. Nagsanay ang ekstra na magbukas at magtupi ng tablecloth ng matagal sa iba't ibang paraan. Sa katotohanan, naisip ng manunulat, iyon e ba isang bagay na kailangan ng labis na pagsasanay? Sa wakas, nagsimula ang palabas, ang ekstra, na binigyang pansin ng manunulat ay umakyat na sa entablado sa wakas na nakapatong sa balikat niya ang tablecloth. Pagkatapos, kinuha niya ang tablecloth sa balikat at inihagis ito sa mesa na medyo malayo. At ito ang nakakasurpresang bagay. Para bang sinukat, ang tablecloth ay lumapag ng eksakto sa mesa at kahanga-hanga tumahimik sa loob ng ilang segundo. Pagkatapos, ang mga manunood ay nagsigawan at nagpalakpakan. Nang may malaking ngiti sa mukha, umalis ang ekstra. Para sa sampung segundong iyon, masikap at matagal na nagsanay ang aktor. Dahil nakita ng manunulat kung gaano nagsikap magsanay ang aktor, Pumalakpak siya hanggang maging pula ang mga palad niya. Katakataka, lumuha siya na parang siya ang aktor. Natapos ang palabas at nakita ng manunulat ang kaibigan niya. Alam mo, ang aktor na naghagis ng tablecloth, kamanghamangha siya gusto niya sigurong gumanap ng pangunahing karakter o kahit isang importanteng papel Pero nagsanay siya ng maraming oras para lang maglagay ng tablecloth ng isang beses Kahanga-hanga siya Patawad na sasabihin ko ito pero sa lahat ng bagay na napanood ko ngayon sa palabas mo Ang sampung segundo na lumabas siya sa entablado ay ang pinakanakakaantig at kamangha-mangha Mataas ang turing niya sa lahat ng papel na ginagampanan niya. Kaya labis siyang nagsisikap. Kahit ito ay paglalagay lang ng isang tablecloth. Tiyak na magiging matagumpay siya. Sino ang nagdedesisyon sa halaga ng gawain na ginagawa ninyo? Ibang tao ba ang magdedesisyon nito? Kayo ang magdedesisyon ng halaga ninyo. Kung sa palagay ninyo ay baliwala ang ginagawa ninyo, kayo'y isang tao na gumagawa ng walang halagang bagay. Pero kung iniisip ninyo na mahalaga ang ginagawa ninyo, kayo'y isang tao na gumagawa ng mahalagang bagay. Maaaring di pahalagahan ng iba ang papel ng paglalagay ng tablecloth. Ang pagpapakita niya sa entablado ay sampung segundo lang. Pero matagal na nagsanay ang aktor para maging matapat sa papel niya. Bilang resulta, iniligay niya ang tablecloth sa napakahusay na paraan na nagpahanga sa maraming tao. Tiyak ako na di lang pag-arte ang kaya ng aktor, kundi anumang gawain ibigay sa kanya dahil pinahahalagahan niya ang ginagawa niya at itinuturing ito na mataas. Parehas ito sa gawain ng Ibanghelyo. May gawain bang mahalaga at may gawain bang di mahalaga sa Ibanghelyo? Mga anak tayo ng makalangit na ama at ina. Magiging mga maharlikang pagkapari tayo at magahari sa dakilang sansinukob. Di lang tanging mga overseer o mga leader ang magiging mahardikang pagkapari, kundi pati lahat tayo kapag natubad natin ang ating gawain sa ating sitwasyon ng may katapatan. Lahat ng mga kapatid ng Zion ay kinakailangan. Lahat tayo ay nasa posisyon para tumanggap ng biyaya. Isinasagawa natin sa katunayan ang gayong mga tungkulin at ginagawa ang gayong mapagbalang gawain. Di tayo dapat magkaroon ng negatibong pananaw na ang mga papel natin ay walang halaga. Kahit ito'y maliit na bagay tulad ng paglalagay ng tablecloth. Kapag naging pinakamahusay tayo sa larangang iyon, makakatulong tayo sa gawain ng ibanghelyo. Kung may maliit na bagay na ayaw gawin ng iba, pwede mo itong unang gawin. Gaya ng pagpapahalaga ninyo sa gawain, magiging dakila ang pagpapala ninyo. Kung may anumang papel na kinakailangan para matupad ang ebanghelyo ng kaharian, Ituring natin ito bilang mahalaga at matapat na tuparin para lahat tayo ay pagpalain. Makalangit na Ama at Ina, salamat sa pagbibigay ng gayong kahalagang biyaya. Mahal namin kayo. Mga kapatid, walang bagay ang walang halaga sa gawain ng Ibanghelyo. Sa kahulugang ito, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa paksang, ipangaral natin ang Ebanghelyo ng may pagkakaisa. Ang taong 2018 ay ang igaisandaang taon simula ng isilang si Ama sa lupa. Ang numerong isandaan ay may kahulugan ng pagtatapos ng kung ano ang pinlano, ano man ang gawin natin. Kung sasabihin natin, ginawa ko ng isandaang porsyento, ibig sabihin ay ginawa natin ng lubos. Ngayong taon, umaasa tayo na sa bawat lungsod sa Samaria at sa mga dulo ng lupa, sasabihin ng mga tao, narinig namin ang mabuting balita, naniniwala kami. Umaasa ako na ang magandang balitang ito ay magmumula sa limang karagatan at anim na kontinente ng buong mundo. Sa proseso ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa 70,000 Gospel Cities, maaaring madalas isipin ng mga anak ng Zion. Kung gawain na ito lang ang gagawin ko, Masasabi ko bang ginagawa ko ang gawain ng Ebanghelyo? Pwede nilang isipin na ang ginagawa nila ngayon ay walang kinalaman sa Ebanghelyo. Gayunman, lahat ng ginagawa natin sa Zion ay may kinalaman sa Ebanghelyo. Ang mga miyembro na nagluluto sa kusina, ang mga naghahatid ng ibang mga miyembro, ang mga nagdidirekta ng trapiko sa parking lot sa araw ng pagsamba, at ang mga mainit na tumatanggap sa lahat ng miyembro sa templo. Bawat isa sa mga miyembro ay ginagawa kung ano ang kinakailangan ngayon. Ang lalaking nagpakita sa fragrance of Zion ay may medyo naiibang pag-iisip sa paglalatag ng tablecloth. Ano ang iisipin ng mga manonood kung ipapakita ko ang kakayahang ito ng paghagis ng tablecloth ng malayo at mailatag ito ng eksakto? Para sa kasanayan, labis siyang nag-ensayo. Maaring may pangunahing papel at iba pang papel na ginampanan sa maraming parte. Pero ang kanya ay sampung segundo lang. Sa kabila niyon, ang pag-arte niya ay may malaking epekto sa isipan ng mga tao. Kahit maiksilang ang pag-arte niya, ginawa niya ang pinakamasikap, iniisip, ako ang pangunahing karakter sa sandaling ito. Gayon siya nakapagdala ng gayong magandang resulta. Patungkol sa gawaing ipinagkatiwala sa atin, nasa bansang ito man tayo o nasa ibang bansa, tayo man ay nasa maliit na simbahan o sa malaking simbahan, anumang sitwasyon, anumang posisyon tayo naroroon, kung ituturing natin ang sariling gawain bilang pinaka-importante, tayo mismo ang pangunahing tauhan sa ating gawain. Kampana nating lahat ang pangunahing karakter para magkaroon tayo ng isa pang mabiyayang taon. Sa pagtatatag ng mga zayon ng Diyos, tumingin tayo sa 1 Corinthians chapter 12 verse 12. Sabagat kung paano ang katawan ay iisa at marami ang mga bahagi, at ang lahat ay bahagi ng katawan, bagamat marami ay iisang katawan, Gayundin si Kristo. Sapagkat sa pamamagitan ng isang Espiritu, ay binautismohan tayong lahat tungo sa isang katawan, maging Hudyo o Griego, mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang Espiritu. Sapagkat ang katawan ay hindi iisang bahagi, kundi marami. Kung sasabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, ay hindi ako sa katawan. Hindi sa kadahilanang ito, ay hindi na ito bahagi ng katawan. At kung sasabihin ng tainga, sapagkat hindi ako mata, ay hindi ako sa katawan. Hindi sa kadahilan ng ito ay hindi na ito bahagi ng katawan. Kung ang buong katawan ay mata, saan naroroon ang pandinig? Kung ang lahat ay pandinig, saan naroroon ang pangamoy? Subalit ngayon ay iniligay ng Diyos ang bawat bahagi ng katawan, ang bawat isa sa kanila ayon sa kanyang ipinasya. At kung ang lahat ay isang bahagi, saan naroroon ang katawan? Subalit ngayon ay maraming mga bahagi, ngunit iisa ang katawan. Ang mata ay hindi makapagsasabi sa kamay, hindi kita kailangan. At hindi rin makapagsasabi ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan. Sa halip, ang mga bahagi ng katawan na wari mahihina ay kailangan. Ang mga bahagi ng katawan na inaakala nating walang kapurihan ay pinagkakalooban natin ng higit na kapurihan at ang mga kahiyahiyang bahagi natin ay siyang lalong pinararangalan na ito ay hindi kailangan ng mga bahagi nating higit na magaganda. Subalit binuunang Diyos ang katawan at binigyan ng higit na kapurihan ang bahaging may kakulangan upang huwag magkaroon ng pagkakagulo sa katawan. Kundi ang mga bahagi ay magkaroon ng ano? Magkaroon ng magkatulad na malasakit sa isa't isa. Kapag ang isang bahagi ay nagihirap, lahat ay nagihirap na kasama niya o kapag ang isang bahagi ay pinararangalan sa masamang nagagalak ang mga bahagi. Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y mga bahagi. Ano ang pagkakaiba sa pagitan ng sampung segundo na eksena at isang oras na eksena? Lahat ay mga pangunahing karakter. Sa katotohanan, sa ating ebanghelyo, walang gumagawa ng mas importanteng gawain at walang gumagawa ng hindi importanteng gawain. Ayon sa pangangailangan, kung itakda ng Diyos ang isang miyembro bilang pastoral staff, gagawin niya ang kanyang pinakamabuti sa posisyon ng pastoral staff. Kung binigyan siya ng isang papel ng pagtulong, walang sino man ang pwedeng gumanap sa tungkulin. Dahil siya ang natanging tao na kayang gampanan ang papel, siya ang bida sa gawaing iyon. Pero paano kung ang mga nasa unahan ay mukhang maganda at pinakamahusay? Di natin dapat isipin yun. Ang Ebanghelyo natin ay magkakasamang lahat sa isa. Kaya kung ang Ebanghelyo ay lumaganap sa Samaria at sa mga dulo ng lupa at nagawa ito sa ganun, hindi ba magsasaya ang mga miyembro sa kusina? Lahat ay magsasaya. Paano naman ang pastoral staff na nagbibigay ng sermon? Magiging masaya ba sila o hindi? Lahat ay magsasaya. Paano naman ang mga ebanghelista? Sila rin ay magiging masaya. Paano naman ang mga sumusuporta sa gawain ng ebanghelyo sa paggawa ng mga administratibong gawain at gawain opisina? Lahat sila ay magiging masaya. Bakit masaya ang lahat sa balita na ang ebanghelyo ay natupad na? Iyon ay dahil tayo ay iisa. Pero ang bawat isa ay may magkakaibang tungkulin. Ang tungkulin ng mga kamay ay iba. Ang tungkulin ng mga paa ay iba. Ang tungkulin ng mga mata, ang tungkulin ng bibig, at ang tungkulin ng ilong ay magkakaiba lahat. Kahit magkakaiba sila ng tungkulin, lahat ay importante. Ipagpalagay na ang isang lalaki ay may malalaking mata na mukhang maganda. Pero paano kung wala siyang ilong? Mukha ba siyang maganda? Hindi. Lahat ng parte ng katawan ay dapat maganda. Maitim na kilay, matangos na ilong, at iba pa. Mayroon dapat ng lahat ng parte sa tamang posisyon. Lahat ng mga anak ng Zion ay kinakailangan sa gawain ng Ibanghelyo. Kaya umaasa ako na walang magkakamali sa pag-unawa na ang isang tao ay mas mahalaga dahil mas mahalaga ang gawain niya at kayo ay di masyadong mahalaga dahil di importante ang gawain ninyo. Sinasabi ng Biblia na lahat ng parte na iniisip nating walang kapurihan ay lalong pinararangalan. Lahat ng mga miyembro ng Zion ay iisa. Hindi ibig sabihin na ang mga gumagawa sa kusina ay mababa. At ang mga naglilinis ng templo ay ginagawa ang gawain dahil hamak sila. Ang bawat gawain ng ating mga miyembro ay mahalaga. Ang mga nangangaral ng Ebanghelyo ay importante at ang mga nagtuturo ng salita ng Diyos ay mahalaga rin sa larangang iyon. Dapat mayroon lahat. Hindi ba kayo sumasang-ayon? Sumigla tayo sa katotohanan na lahat ng mga miyembro ng Zion ay ginagawa ang Ebanghelyo sa Diyos. Umaasa akong walang ikukumpara ang sarili sa iba ngayong taon. Hindi isip, Mabuti ang ginagawa niya, pero mababang gawain ang ginagawa ko. Tumingin tayo sa Mark chapter 16 verse 15. At sinabi niya sa kanila, Humayo kayo sa buong sandibutan at ano ang gawin? At inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Ang pangangaral ng ebanghelyo sa lahat ng bansa ay bagay na napakahalaga Marami sa ating mga kapatid sa Zion ay sinusuportahan ng gawain sa maraming paraan, sa pagbibigay ng mga sermon, pagsasagawa ng mga programang pang-edukasyon, at iba pa. Kung gayon, sapat lang ba na magbigay ng sermon at mga programang pang-edukasyon? Hindi. Di iyon sapat. Paano kung hindi tayo binibigyan ng pagkain? Labis tayong magugutom na mahihirapan tayong mangaral. Ang mga gumagawa sa kusina ay kinakailangan din. Mga kapatid, makikilala ba natin kung sino ang gumaganap ng sumusuporta at pangunahing papel? Hindi. Ang lahat ay gumaganap ng pangunahing papel sa Ebanghelyo. Sa paggawa ng gawain sa kusina, lahat ng nasa kusina ay ang pangunahing tauhan. Sa paghahatid ng sermon, ang nangangaral ay ang pangunahing tauhan. Sa pangangaral ng Ebanghelyo, bawat Ebanghelista ay pangunahing tauhan. Kaya sinabi ni Yesus sa Mark chapter 16, Umayo kayo sa buong sandibutan at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Para may pangaral ang mabuting balita sa lahat ng bansa, marami sa ating mga kapatid ay gumagawa sa likod ng mga eksena para suportahan ang Ebanghelyo. Ang gawain ng Ebanghelyo natin ay natutupad ngayon sa magandang pagkakaisa ayon sa kalooban ni Ama at ina. Para pigilan tayong magkaisa, patuloy na naglalagay ng masamang pag-iisip ang Diablo. Inaakit niya tayong isipin na ang mga tungkulin natin ay mababa at miserable, at ang tungkulin ng iba ay dakila. Ano ang nadama ninyo nang marinig ang Fragrance of Zion ngayon? Ang aktor ay gumanap lang ng papel ng paglalatag ng tablecloth sa loob ng sampung segundo nang walang sinasabing anuman. Pero mas pinalakpakan siya kaysa sa iba, hindi ba? Pero nagtatag sina ama at ina ng mga Zion sa bawat gospel region sa buong mundo. Ngayong taon, mas magsikap tayo para ipangaral ang ebanghelyo sa bawat rehiyon. Sa ganon, ang mabuting kalooban ng Diyos ay ipapangaral ng mas mabilis sa buong mundo para ang ating Zion ay maitatag sa bawat lungsod. Naniniwala akong tiyak na papayagan tayo ng Diyos na makitang itinatatag ang zayon sa bawat lungsod kung gayon, ano ang dapat gawin ng bawat simbahan? Lahat ng mga miyembro ay dapat patas ng walang bababa o mataas. Tama. Bawat isa ay pangunahing tauhan ng propesiya. Kaya bawat pangunahing tauhan ay dapat lubusang isagawa ang sariling papel. Ang mga pinayagan ng makalangit na ama at ina na gumawa sa unahan ay dapat isagawa ang mga tungkulin nila bilang nasa unahang manggagawa. Ang mga nasa gitnang linya ay dapat gampanan ang mga tungkulin nila bilang mga gitnang manggagawa. Pero hindi natin dapat sirain ang pagkakaisa habang ginagampanan ng ating tungkulin. Lahat tayo ay dapat maging matapat sa ating mga tungkulin bilang pangunahing tauhan. Ang propesiyang ito na humayo kayo sa buong sandibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha ay natutupad. Ang araw ay darating ng madali na maririnig natin ang masayang balita. Ang propesiya ay natupad na. Ang mga nagdarasal ng labis, sumusuporta sa tabi, mga manggagawa sa unahan, mga sumusuporta sa likod ng eksena. Kapag lahat tayo ay nagkakaisa, magiging mga pangunahing tauhan tayo sa sarili nating mga posisyon. Ito ay ang pinakapunto na binibigyang diin ng fragrance of Zion, tama? Ngayon, tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 1 verse 17. 하겠습니다. 17절의 hindi ako isinugo ni Kristo upang magbautismo, kundi upang ipangaral ang ano? Upang ipangaral ang magandang balita. Hindi sa pamamagitan ng mahusay na pananalita upang ang krus ni Kristo ay huwag mawalan ng kapangyarihan. Ipinapaliwanag ng 1 Corinthians chapter 1 na sinugo tayo ni Kristo para ipangaral ang Ebanghelyo. Tingnan natin sa 1 Corinthians chapter 9 verse 11. Kung kami ay nakapaghasik sa inyo ng mga bagay na espiritual, kalabisan ba na aming anihin ang inyong mga bagay na materyal? Kung ang iba ay mayroong ganitong karapatan sa inyo, hindi ba higit pa kami? Kain may hindi namin ginamit ang karapatang ito, kundi tinitiis namin ang lahat ng mga bagay upang huwag kaming makahadlang sa Ebanghelyo ni Kristo. Gustong iwasan ni Apostol Paul ang anuman na hahadlang sa Ebanghelyo. Inisip niya, walang anuman ang dapat humadlang sa Ebanghelyo. Gusto ng Diyos na maipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng tao sa buong mundo. Kaya anumang sinasabi o ginagawa natin at anumang ugali natin ay di dapat hadlangan ang Ebanghelyo. Sa 1 Corinthians chapter 12, ipinapaliwanag ni Paul na di tayo dapat masangkot sa mga bagay na pwedeng magkaroon ng negatibong epekto sa Ebanghelyo. Siya ay ang pinakadakila sa mga apostol na may karapatan gawin ang anuman. Pero sinabi niya na hindi niya ginamit ang karapatang ito. May kusang loob siyang isuko ang lahat kung mahahadlangan ito ang Ebanghelyo. Lahat tayo ay dapat may ganitong uri ng pag-iisip na maging pangunahing tauhan ng propesya. Para maging pangunahing tauhan ng Ebanghelyo, tinanggihan ni Apostol Paul ang lahat na maaaring humadlang sa Ebanghelyo at kusang loob na nilaan ang sarili para gawin ang anuman na makakatulong ipalaganap ang Ibanghelyo. Ang Diyos ang nangunguna sa gawain ng Ibanghelyong ito. Kaya dapat sabihin natin sa makalangit na Ama at Ina, ang hiling natin sa taong ito sa pagsasabing, pakiusap, payagan din kaming makibahagi sa inyong gawain. Magpatuloy tayo sa verse 16. First Corinthians chapter 9, verse 16. Sapagkat kung ipinangangaral ko ang Ebanghelyo, ay wala akong dahilan upang magmalaki, sapagkat ang katungkulan ay iniatang sa akin. Sinabi ni Apostol Paul na iniatang sa kanyang mangaral ng Ebanghelyo. May malakas siyang pangunawa ng responsibilidad tungo sa Ebanghelyo, tama? Mga kapatid, dapat nating tularan ang ginawa ni Paul. Lahat ng bayan ng Zion ay dapat may parehas na diwa ng pangunawa. Mga kapatid sa bawat Zion sa buong mundo, tumindig tayong lahat at pumunta sa mga lugar kung saan tayo tinawag ng Diyos at ipangaral ang Ebanghelyo roon bilang mga propeta. Maalab kong hinihiling sa inyo muli na gawin iyon. Ang Ebanghelyong ito ay di bagay na opsyonal. Inilarawan ni Paul ang Ebanghelyo bilang bagay na kinakailangan. Sinasabi na atang sa kanyang mangaral ng Ebanghelyo. Pwede nating ipangaral ang Ebanghelyo anumang oras at saan man, sa ating komunidad, sa daan saan man tayo papunta. Ang pangangaral ay bagay na kayang gawin ng lahat. Kaya sinabi ni Paul, iniatang sa akin ang mangaral. Lahat tayo ay dapat ang akin dito. Ilagay ang inyong pangalan sa lugar ng akin. Ito ay ang bagay na di ko dapat iwasan. Bakit? Dahil ang gawain ni na ama at ina ay gawain ko. Hindi ito bagay na opsyonal, kundi kinakailangan. Dapat itong matupad. Tingnan natin ang isa pang verse sa Ephesians chapter 3. Kapag lumaganap ang ebanghelyong ito, sinabi ng Diyos na magbibigay siya ng tiyak na pagbabago sa mga hentil na narinig ang ebanghelyo sa unang pagkakataon. Chapter 3, verse 5 Sa naunang mga salinlahi ay hindi ito ipinalam sa mga anak ng mga tao na gaya ngayon na ipinahayag na sa kanyang mga banal na apostol at propeta sa pamamagitan ng Espiritu na ang mga hentil ay mga kapwa tagapagmana sa pamamagitan ng ebanghelyo. Ngayon, tingnan ang epekto ng ebanghelyong ito at ano ang resulta na dinadala nito gamit ang makapangyarihang lakas nito. Sinasabi na sa pamamagitan ng ebanghelyo, ang mga hentil ay ano kay Kristo? Ang mga hentil ay mga kapwa tagapagmana. Sinasabi na magiging mga tagapagmana sila ng Diyos. May ganitong dakilang kapangyarihan ng ebanghelyo. Ipagpalagay natin na may bagay kayong ibebenta. Kung gayon, kailangan malaman ninyong mabuti ang tungkol sa ibinebenta ninyo. Ang isang taong nauunawaan kung ano ang ibinebenta niya ay maraming mabebenta. Sa parehas na paraan, gaya ng nasusulat sa Matthew chapter 25, para makakuha ng mas maraming talento, dapat alam nating mabuti ang ebanghelyo para mairekomenda natin ito sa maraming tao, hindi ba? Kapag babasahin ang verse 6, sinasabi nito na ang mga hentil ay ano? Ang mga hentil ay mga kapwa tagapagmana sa pangako kay Kristo Yesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Hindi madaling maging tagapagmana ng isang bansa. Kung may isang nagsabi, magiging tagapagmana ako ng Samsung Group, parang makatotohanan ito. Tatanungin ng mga tao, oh, nasa ganong posisyon ka ba? Pero hindi mukhang makatotohanan kung may isang magsasabi, magiging tagapagmana ako ng kaharian ng Diyos. Dapat maunawaan nating lahat na ang Ebanghelyo ay may ganong kapangyarihan para iligay tayo sa dakilang posisyong iyon. Na ang mga hentil ay mga kapwa tagapagmana at mga bahagi ng iisang katawan at mga kabahagi sa pangako kay Kristo Yesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Imposible ito kung wala ang Ebanghelyo. Tanging ang Ebanghelyo ni Kristo sa Zion ang may ganitong pangako. Sa makatuwid, lahat ng mga miyembro ng Zion ay dapat ipangaral ang Ebanghelyong ito. Sinasabi sa verse 7, At mga bahagi ng iisang katawan at mga kabahagi sa pangako kay Krisesu sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Tungkol sa Ebanghelyong ito, ako'y naging lingkod ayon sa kaloob ng biyaya ng Diyos na sa akin ay ibinigay ayon sa paggawa ng Kanyang kapangyarihan. Sabihin sa inyong sarili, Naging manggagawa ko ng ebanghelyo dahil dito. Subukang ilagay ang pangalan ninyo rito. Mga kapatid, isaisip natin ang numerong isandaan ngayong taon at magkaroon ng isandaang porsyentong pananampalataya para ipalaganap ang ebanghelyo sa Samaria at sa mga dulo ng lupa. Hinihiling ko na maging mga pangunahing tauhan tayo sa sarili nating mga papel at pagpalain sa pagbangon at pagsigaw ng ebanghelyong ito ng sama-sama. Ang kaharian ng Diyos ay napakalapit na. Dapat tumindig tayong lahat at isikat ang liwanag ng Ebanghelyo. At higit sa lahat, dapat nating ipagdasal ito. Tingnan natin ang huling verse bago tayo matapos. Lumipat tayo sa Ephesians chapter 6. Tumingin tayo sa chapter 6 verse 18. Manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panahon sa bawat panalangin at pagsamo. At sa bagay na ito, ay maging handa na may buong pagtsatsaga at pagsusumamo para sa lahat ng mga banal. Idalangin din ninyo ako upang ako'y pagkalooban ng pananalita sa pagbubukas ng aking bibig upang ipahayag na may katapangan ang hiwaga ng Ibanghelyo na dahil dito ako'y isang sugong may tanikala upang ito'y aking maipahayag na may katapangan kaya ng nararapat na aking sabihin. Gaya ng sinasabi, buksan ng aking bibig. Ibigay sa akin ang mga salita para walang takot kong maipangaral ang hiwaga ng Ebanghelyo. Hayaang ito ang maging pangunahing paksa ng dasal natin paalalahanan ang mga sarili na bawat isa sa atin ay pangunahing tauhan. Ano man ang ginagawa natin at anumang papel ang sinasagawa sa Ebanghelyo. Umaasa ko na magiging matapat tayong lahat, sapat para tuparin ang kalooban ni Naama at Ina na pinangungunahan ang ebanghelyong ito at sa paggawa niyon, muli nating saksihan ang isa pang dakilang himala. Maraming salamat.